Teka lang. May nakita akong tindahan dito. Bibili ako ng suka. Tao po, tao po. Bakit? Anong kailangan mo? Bibili sana po ako ng suka. Ikaw ba yung may sabi sa akin na pinagsabihan mo ako ng kimpang? Hindi ha. Hindi ako nagsabi. Bakit ka nagagalit? Kung hindi totoo na kimpang ka, bakit ka pa nagagalit? Kagagalit mo ba yung <clears throat> sinasabi na yun kung hindi totoo yung pagkatao mo ay kimpang? Ikaw may sabi noon. Sinisiraan mo ako. Anong sinisiraan? Bakit nasabi mong sinisiraan kita? <clears throat> At saka nag-post ka sa Facebook na na-disalign na yung paglalakad ko. Sinabihan mo ako ng kimpang. Bakit? May tao ba akong binabanggit na pangalan na sinabihan kong kimpang? <clears throat> Nag-post ako kasi i-content ko yun sa vlog ko. Baka kala mo. Bakit sabihin mong sinisiraan kita, pinagsabihan kita ng kimpang? Ikaw lang may sabi ha. Bibili ako ng suka. Hindi mo ako pinapabili. Pangit talaga ang ugali mo. Hindi mo ba alam na ang paglalakad mo ay naiinsima na yung paa mo? Tapos ganyan ka sa customer mo. Pinapakitaan mo ng pangit ng ugali. Huwag kang ganyan ha.
Ang customer ay nangangailangan ng suka tapos hindi mo pa pinagbigyan. Ang inaano mo sa kanya, ang salita mong walang kabuluhan, walang katotohanan. Sinasabi mo, ikaw may sabi, ikaw lang may sabi. Pero iko-content ko yun sa vlog ko, pagkakala mo. Wala akong taong <clears throat> pinopoint ko sa ano ko. Sa Facebook ko, wala akong binabanggit na pangalan ng tao na pinagsabi ko na ano, kimpang. Oh, nagsabi ako ng kimpang pero walang pangalan ng tao na naisali doon. Sabihin mong naninira ako. Tapos hindi mo pa ako pinapabili ng suka. Kimpang na nga ako naglalakad tapos hindi mo pa ako pinapabili ng suka.